Mahigit ₱1 milyong halaga ng iligal na droga nasabat sa Bacolod City at isang Indian national na maniningil sana ng pautang patay matapos sumemplang ng pagbabarilin habang nakasakay sa kanyang motor. Si Bel Custodio sa report.
Sumemplang ang dalawang sakay ng motorsiklo sa Midsayap, Cotabato matapos silang pagbabarilin. Bulagta at wala ng buhay ang Indian national na si Jyoti Singh. Lumalabas sa investigasyon na mangongolekta sana ang biktima ng 5-6 nang biglang pagbabarilin. Posibleng pagnanakaw ang motibo sa krimen dahil punteryang inagaw ng gunman ang bag ng biktima. Nasa kritikal naman na kondisyon ang babaeng angkas ng Indian national. Inaalam pa ng pulis ang pagkakakilanlan ng salarin. Nakuna ng napadaan na vlogger ang nakahandusay at wala ng buhay na lalaki sa Lanao del Norte. Naliligo ang bangkay sa sariling dugo dahil tadtad ng bala ang katawan ng biktima. Ayon sa pulis, sakay ng motor ang biktima nang pagbabarilin ito ng tumakas na suspect. Patuloy pang iniimbestigahan ang motibo ng hindi pa nakikilalang salarin. Halos 1.5 na milyong halaga ng iligal na droga ang nasabat sa ikinasang buy-bust operation sa Bacolod City. Nasakote sa operasyon ang high-value individual na si Dario Gonzales o alias Toto Sid. Kumpiskado sa suspect ang 220 grams sa hinihinalang shabu. Bel Custodio.